At yun nga mga mamaster, hindi tayo tumuko dito sa kahit malalim yung tubig, tuloy pa rin yung ating pagmumotor. Charot, pero kinakabahan na talaga ako dito mga kamaster. Alam niyo kung bakit? Baka mamatay yung motor ko at hindi na umandar. Charot. Eto nga yung technique natin. Pag andyan na tayo sa pinakailalim talaga, wag na tayong huminto kasi papasukan yung motor natin ng tubig. Kaya naman mga kamaster, wag niyong gagayahin to ha. Pero pag kayo uwing-uwi na talaga, kailangan talagang gagawin yan. Sacrifice talaga. At syempre, kailangan na rin natin magpalit ng oil na kasi baka may tubig na. Kaya naman pauwi na ako. Let's go! Ma, buksi ko ma. Buksi na lang ko. Grabe, ang tama sa motor. <laughs> Motor.
Hasta dito. <laughs> May ano, motor ko, gin-adjustan ko, ano, yung mataas ko. Yung record ko gani.
Ha?
Yung record ko eh. Sa camera. Bako na, oh my God. Oh my God.